Sinipa sa Japan B League team. Ano na ang next para kay Jamie Malonzo? Babalik kaya sa Ginebra? Mga ka-Hoopz, biglaan at mabilis pa sa kidlat ang naging pagbabago sa career ni Jamie Malonzo sa Japan matapos ang maikling at malamyang stint sa Kyoto Hannaryz. Tuluyan na siyang pinakawalan ng kanyang B.League team. Ang tanong ngayon ng buong PBA community, ano na ang next para kay Malonzo? At posible kaya ang kanyang pagbabalik sa Barangay Ginebra? Talagang hindi umayon ang panahon para kay Malonzo sa Japan. Sa 5 laro, halos hindi siya ginamit, isang minuto lang siya sa kanyang huling laro. Ibig sabihin, pwedeng hindi niya makuha ang sistema ng Kyoto team o hindi fit ang kanyang laro. Sa official statement ng Kyoto, pinuri nila si Malonzo bilang isang wonderful person na naghirap para mag-adjust pero nagkasundo na lang sila na tapusin ang kontrata. Mukhang it's just business, mga ka-Hoopz. At dito papasok ang pinakamalaking balakid. Naalala nyo ba ang bagong rule ng PBA? Nasa trivia ko yon nung previous video. Ang 3 taong ban para sa mga players na lumipat abroad. Si Malonzo ay sakop ng batas na ito. Ibig sabihin, hindi siya basta-basta makakabalik at makakalaro sa PBA. Kailangan pa itong pagbotohan ng PBA board. At ayon kay Coach Tim Cone, ito ay kailangan pag-usapan ng management ng Barangay Ginebra at ng Liga. Teka, teka, mabilis lang to, promise. Quick trivia muna. At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam nyo ba na si Jamie Malonzo ay isa sa mga core players ng Ginebra noong 2023 Commissioner's Cup Championship Team? Oo, malaki ang naging ambag niya sa Gin Kings nung nasa team pa siya. Kaya natural lang na all fingers point to a possible reunion sa Barangay Ginebra. Parang sa ex ko dati, sa akin pa rin bumalik. Pero sabi ni Coach Tim Cone, it's too early to talk about a possible reunion. Management at league muna ang magdedesisyon.
Narito ang aking analysis, mga ka-hoops. Ang sitwasyon ni Malonzo ay napakakomplikado. Sa isang banda, kailangan ng Ginebra ang kanyang athleticism at depensa. Sa kabilang banda, hindi magandang pamarisan para sa PBA na basta na lang i-allow ipasok ulit sa mother team niya ang isang player na umalis sa ilalim ng bagong rule. Ang pinakamalaking tanong, kukumbinsihin ba ng Ginebra ang PBA board para lamang malift ang ban kay Malonzo? O maghihintay muna sila at titingnan ang magiging pananaw ng buong liga, particular sa mga fans? Kung mapagbigyan man ay, parang ganitong suyuan lang ha, sige na nga, one more chance, wag ka na uulit. Kaya mga ka-hoops, abangan natin ang susunod na kabanata sa career ni Jamie Malonzo. Sa tingin nyo, dapat bang payagan ng PBA na makabalik siya agad? O dapat bang pag-isipan muna ng mabuti ng both sides ang options nila? Ika nga, time heals everything. I-comment nyo ang inyong opinion. Dapat bang i-lift ang ban para kay Malonzo dahil Barangay Ginebra ang kanyang PBA team o hindi? Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-ring ang bell para sa lahat ng PBA updates at chika. Better late than never, mga ka-hoops.